At yun na nga guys, aakyatin na natin tong Liberatos Hills. So, ilang step bago marating dun sa taas. Ayun, napakatarik ho. So, make sure po pumunta kayo dito, mainit. At kagaya nga nito, medyo makulimlim. So, hindi po namin makita yung views ng ganda ng hills na to. Wow! Grabe, napakaganda, solid talaga, solid. Whew. Wow. At yun nga mamaya guys, pupunta naman natin yung kabilang side, dakong side na yon. Ay, talagang may hingal po talaga pag ah, hindi ka sanay. Ito yung hills na tinatawag nila, yan. Ayan, zoom natin. Ah, kaya medyo ano lang, makulimlim. Okay. Eto guys, wala nang intro-intro. Pupunta natin ang Liberatos three sixty na tinatawag na Tinawagan Hills, Mount Tinawagan Hills, Mount, makikita rin po natin dito ang Mount Simuray, Mount Isarog, Mount Asog, Mount Malinao, Mount Saraga, at Mount, Mount Mayon, at Mount Bulusan. So ito yung uh, views dito po sa entrance na to, yung ano, uh, marami pong uh, nagpapapicture yan, tulad niyan, ang ganda po. Uh, nakikita po natin yung uh, Baao Lake, yun, at saka marami nagpapapicture. Ayun nga mga ka-Diego. So sa mga magbabalak magpunta ay may entrance lang po na ten pesos per head at saka parking pay. Kung gusto nyo naman mag-overnight ay may entrance po itong fifty pesos hanggang umaga po, hanggang eight A M. Yun. <clears throat> Sa mga balak din pong uh, mag-overnight sa mga pamilya ay meron naman pong kubo ay nagkakahalaga po ng five hundred pesos. At ang video, mayroon naman pong video okay dito, uh, five hundred din pesos. So ito nga pala guys, kung saan makikita to, dito yan sa Baao, uh, thirty minutes from sa amin, no? Iriga po, uh, papunta dito sa hills na to. Napaganda, ang daming bulaklak, oh. Napakaraming bundok na makikita halos nandiyan po lahat. So pagpunta nga namin dito, medyo makulimlim yun. Okay guys, andito tayo sa Tinawagan Hills. So paakyat na nga po tayo. So napakaganda po talaga ng lugar. Ito po, may mga garden pa po sila. Paakyat yan guys. Okay. So mga twenty minutes to, to thirty minutes yata bago ka makarating dun sa pinakataas kung aakyatin mo. So uh, may motor naman po kami. So nakaabot po hanggang doon sa may kubo na yon. Ayan.
Ah, nakakahingal po. Grabe. Napakaganda po talaga guys. So, tingnan nyo, may mga garden pa dito, tsaka mga flower. Yun. Kadalasan ho nagpupunta dito yung mga magjowa lang. <laughs> So ngayon ako walang jowa. Dito lang. Gusto ko lang mapuntahan tong lugar na to. Ah, talaga namang sulit, nakakapagod. Kung mag-exercise ka, dito ka lang pumunta. Oh, sulit talaga guys. Ayan, oh. Wow. So medyo makulimlim nga ngayon guys kasi nga gawa ng uulan. So itong part na to, nakakahingal po talaga. At saka po ito, pinakamagandang view dito. Ah, ito yung lake. Ha. Grabe talaga guys. Sulit talaga, sulit yung pagpunta dito. Talagang pagpapawisan ka. Yan. So andito na nga po tayo sa taas. Makikita na natin tong ah, yung pinakataas at saka yung ah, Mount Iriga at saka ah, di ko lang alam ito. Um, Mount Mayon yata. Ah, okay. Ah, ako hinahapo na. Yan, dito po sila pupunta yung mga magjojowa. Yan. Sana all na lang talaga ate. Ayan. Na all na lang talaga. At dito na nga makikita natin yung sign ng mga bundok. Yan, yung mga sign na yan. Marami pong nakikitang bundok dyan. Tsaka dito yung uh, Lake Baao naman. Yan. So dito naman sa dakong side na to. Uh, ito naman po ay ito yung uh, kubo nila na tag five hundred pesos. So ito naman po kabila ay pwede naman po kayo kumarkila ng video, okay, five hundred pesos din po. Yan. So balak mag-overnight, puntahan nyo itong lugar na to. Apakaganda. Maraming salamat po sa panonood dito sa monting video natin mga ka-Diego. Maraming maraming salamat. Okay. Thank you. Yan mga ka-Diego, di ba? Ang ganda oh. Puntahan nyo yan. Oh, di ba? Sunset. Yun, kita natin oh. Yes.